Meme Vice, love na love ang KimPau. Tutuparin ang pinangako noong premiere night. Matatandaan na gumawa ng paraan ang KimPau. Mapanood lang ang The Breadwinner. Siyempre, si Vice Ganda ay lubos na natutuwa sa effort na ibinigay ng dalawa. Alam niyo naman kung gaano kabisi ang schedule nila. This upcoming movie this February, naisingit pa rin. Bilang pagganti nga ni Meme Vice, inilagay ang teaser ng My Love Will Make You Disappear. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, si Meme Vice may isang salita iyan at mahal niya si Kim Chiu at Paulo Avelino. Magkakasama nga sila noong nagpa-black screen itong si Anne Curtis. Waiting kami sa magandang ganti ng comedian host. Hindi papakabog yan. Nakasisiguro kami na dadalo rin sa premiere night para sa KimPau. At syempre, lahat ng mga showing, lahat ng mga Showtime family, hindi mawawala. Ganyan nila kamahal ang couple. Excited na ang lahat na maging blockbuster ang movie nila. Last year pa lang, ang daming nag-aabang at nag-iipon. Hindi bibiguin ng mga supporters yan. Malaking pagpaplano ito. Basta KimPau, ang project ng the best ito at hindi madidismaya. Ilan lang yan sa mga binahaging komento. Sana ay maging blockbuster itong upcoming movie nila. Si Meme ang bahala dyan.